My vlog. Nandito kami sa labas. See, yun ang sabi ni Diana Suberi na we can play more outdoor in here in Australia. So, yan. Wow, that was a good kick. Well done. Ah! Hala, yung bola napunta sa pond. So, walang magandang park dito sa Nowra talaga. So, dito lang kami pabalik-balik. Naglaro kami kanina ng footy. So, lapok. Guys, in the toilet, I guess. In the toilet. So, may dito. Ah. So, dito, maganda sa park nila kasi may toilet. So, yan, toilet yan. Tapos, playground. So, libre, libre. It's all free here. So, yan ang maganda dito sa Australia kasi sobrang helpful yung government dito or bayad naman ito ng mga tax namin din siguro. So, Quest Hotel yan. Yan, makikita.